Kabombo at Ka-Star Nation, sa ating uh, special report, minarkahan na ang ika-isang libong araw mula nang pasimulan ng Russia ang paglusob nito sa bansang Ukraine noong Pebrero twenty-four taong dos mil twenty-two. Hanggang ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang gera sa pagitan ng dalawang bansa habang patuloy naman ang pagsipa nitong bilang ng mga nasasawing individual. Milyong-milyong pangarap na rin ang nasira sa walang humpay na pananakop ng Russia sa hindi naman nagpapatinag na bansa. Kasabay ng ika-isang libong araw mula nang magsimula ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine, muling binigyang diin ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na hinding-hindi yuyuko ang kanilang bansa sa Russia na pinumunuan nga ni Russian President Vladimir Putin. Nagpakawala rin ito ng ilang American-supplied longer-range missile sa Russia sa unang pagkakataon. Narito ang bahagi ng pahayag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky.
Now, Putin has brought eleven thousand North Korean troops to Ukraine's borders. This contingent may grow to one hundred thousand. While some European leaders think about, you know, some elections or something like this at Ukraine's expense, Putin is focused on winning this war. He will not stop on his own. The more time he has, the worse the conditions become. Every today is the best moment to push Russia harder, and it's clear without certain key factors, Russia will lack real motivation to engage in meaningful negotiations. Without fires in its ammunition depots on Russian territory, without disrupted military logistics, without destroyed Russian air bases, without its lost capabilities to produce missiles and drones, and without its assets being confiscated. You know very well that Putin does not value people or rules. He values only money and power. These are the things we must take away from him.
Sa naging pahayag naman ni Ukraine Minister of Foreign Affairs Andriy Sybiha sa pagharap nito sa United Nations Security Council, sinabi nito na malaking numero na ang isang libong araw na gera. Aniya, nagpapakita lamang ito ng katapangan ng Ukraine sa pagharap sa brutal na pagsalakay ng Russia. Sa kabilang banda, sinabi ni Sybiha na ang bilang na ito ay nagpapatunay lamang sa kabiguan ng international community at mga kaukulang konseho na pigilan ang kalupitan ng Russia. Narito ang pahayag ni Ukrainian Minister of Foreign Affairs Andriy Sybiha.
Russia's massive missile attack is a response to all those who called and visited Putin recently, to those who shook his hand, held telephone talks with him, asked him for peace. He only wants war, and he will only stop when we stop him and force him to accept a just peace. Tomorrow marks one thousand days since Russia's full-scale invasion. In total, Russian aggression against Ukraine has already lasted more than ten years. I would like to remind this. one thousand days is a big number, and it shows how urgent it is to achieve a comprehensive, just and long-lasting peace. It is also shows the failure of existing international mechanisms and the need to update them. Russian aggression harms not only Ukraine, but many more countries and people. It caused a number of global crises in food, energy, security, and other areas affecting millions.
Samantala, iginiit naman ni Ukraine Ambassador to the United Nations na si Yevhenia Filipenko na ang patuloy na aksyon ng Russia ay pagpapakita lamang ng kawalan ng interes nitong si Putin na magkaroon nga ng kapayapaan. Ginawa ng opisyal ang pahayag dahil nga sa posibilidad na pakikipag-usap naman itong si U S President-elect Donald Trump kay Putin sa oras na umupo na ito sa White House. Ayon kay Filipenko, ang planong pakikipagpulong ay pagpapakita lamang ng kahinaan. Aniya, ang kailangan nila ngayon ay karagdagang puwersa dahil sa nagpapatuloy na agresyon ng bansang Russia. Narito ang kanyang pahayag.
There are some who thinks that it is possible to talk to Putin, uh, to listen to Putin. Putin wants to be talked to. For him, <clears throat> it's only about talks. It's never about peace. So he sees these uh, attempts as, uh, as a weakness. And uh, what, what we need uh, uh, now is not weakness and appeasement. We need, we need strength. So the appeasement is the antonym to
Samantala, nanindigan muli si NATO Secretary General Mark Rutte na kailangan ng tuldukan ang digmaang ito. Tiniyak rin ni Rutte na hindi sila hihinto sa pagbibigay ng kaukulang suporta sa Ukraine. Punto pa ng opisyal na hindi magkakaroon ng kapayapaan sa Europa kung walang kapayapaan para sa naturang bansa. Narito ang bahagi ng pahayag ni NATO Secretary General Mark Rutte.
Today we mark one thousand days since Russia's full-scale invasion of Ukraine. one thousand days. Tens of thousands of lives lost, millions of dreams destroyed. This war must end. Our support for Ukraine will not. We stand by you in your fight for freedom. We will continue to help ensure that Ukraine has what it needs to prevail and ultimately join the NATO alliance. There can be no peace in Europe without peace for Ukraine. So today and every day, we salute the brave Ukrainians who keep the flame of freedom burning bright. Their heroism and sacrifice are an inspiration to us all.
Sa kabilang banda, inaprubahan ng Russia ang pagsasagawa nga ng update sa kanilang nuclear doctrine. Nakapaloob sa naturang dokum-, uh, doktrina na maaaring ikonsidera ng Russia ang paggamit ng kanilang nuclear weapons na susuportahan naman ng mga nuclear power kung sila ay makaranas nga nitong missile assault mula sa Ukraine. Sagot ito ng Russia sa Ukraine matapos umanong aprubahan ni U S President Joe Biden ang paggamit ng Ukraine ng long-range missiles na ibinigay mismo ng Estados Unidos sa Ukraine laban sa Russia. Ayon kay Russian Foreign Minister Sergei Lavrov, kumpiyansa ang kanilang bansa na makakamit nila ang tagumpay. Patuloy rin ang pagtutok ng marami mga bansa sa magiging sagot ng Russia sa ginawang pagpapalipad ng Ukraine ng ilang U S A T A C M missile sa Russia. Una nang sinabi ng Moscow na matagumpay nilang na-intercept ang dalawa sa walong missile na pinalipad ng Ukraine na tumarget naman sa kanilang mga ammunition supply area. Narito ang bahagi ng pahayag ni Russian Foreign Minister Sergei Lavrov.
Strongly in favor of doing everything not to allow nuclear war to happen. It was us who first, during the Soviet Union times, suggested to the United States, and uh, President Gorbachev and President Reagan made a joint statement that nuclear war can never be won and never must be, uh, must be started. The update of the military doctrine does not add anything uh, which the West wouldn't know, and uh, does not add anything which would be uh, different, let me put it this way, uh, from the American uh, doctrinal documents uh, on
Una nang sinabi ni U S President Joe Biden sa pagharap nito sa G twenty Summit na mananatili ang suporta ng kanyang administrasyon sa Ukraine, partikular na sa pagbibigay nga ng pagkain at military support. Hinikayat rin nito ang mga bansang miyembro ng G twenty na patuloy na suportahan ang bansang Ukraine. Narito ang bahagi ng mensahe ni U S President Joe Biden.
We all have to work to end the conflicts and crises that are eroding progress in food security around the world. Ukraine. The United States strongly supports Ukraine's sovereignty and territorial integrity. And by the way, Russia's brutal invasion of Ukraine led to the highest record food prices in all of history. On Gaza, as I've said before, Israel has the right to defend itself. The United States has led the world in humanitarian aid to Gaza. And we're gonna keep pushing to accelerate a ceasefire deal that ensures Israel's security, but brings hostages home and ends the suffering of the Palestinians.
Mga kabombo't ka-Star Nation, sino nga ba ang dapat sisihin sa nagpapatuloy na digmaang ito? Ang Ukraine ba na ipinaglalaban lamang ang kanilang lupain? O ang Russia na patuloy ang pang-aangkin ng teritoryo? O ang mga bansang sumusuporta sa dalawang bansa para ipaglaban ang kanilang mga interes? Batay sa datos, aabot na sa mahigit thirty-nine thousand mga sibilyan ang nasawi. Aabot rin sa tatlong libo't apat na raan ng mga paaralan at ospital ang napinsala at tuluyang nawasak, habang aabot sa mahigit sampung milyong katao ang lumikas dahil sa nagpapatuloy na digmaan sa pagitan ng dalawang bansa. Bukod pa rito, ang libo-libong militar na nasawi mula sa dalawang bansa dahil nga sa nagpapatuloy na bakbakan. Apektado rin ang mahigit fourteen point six million na Ukrainians na kinakailangan nga ng kaukulang agarang humanitarian assistance, kabilang na ang nasa three point five million na individual na na-displace. Sa ngayon, wala pang malinaw na oras, araw o panahon kung kailan matutuldukan ang gera sa pagitan ng dalawang bansa. Bagamat marami mga bansa na mga kabombo't ka-Star Nation ang nagbahagi ng kanilang suporta sa Ukraine, kabilang na ang Pilipinas. Ating ipinalang-, ipanalangin na sana'y matapos na ito sa lalong madaling panahon dahil habang ito ay patuloy na tumatagal, patuloy din na daragdagan ang bilang ng mga nasasawi at milyong-milyong pangarap ang patuloy na nasisira. Yan ang aking special report.